Ang umaga po ulit. Ito naman ang ating isa pang mga suki dito sa ating ano, ah, stock replenishing ngayong araw. Ayan sila, kuya. Kukulitin ko po ngayon. Kuya, maghuhulaan tayo para mailibre kang pananghalian, ha? Ang gaganda po ng kanilang mga dress. Oh, naupo na kami dito. Bayaan mo na. Kuya, pakinggan mo lang yung sasabihin ko, ha? Oh, may libre kang pananghalian. Di ba yung nanay at tatay mo, may lolo't lola? Anak sila ng lolo't lola mo. 'Di ba? Tapos yung lolo't lola mo, anak ng nanay at tatay mo. Ngayon yung nanay at tatay mo may mga anim na anak. Kasama ka na ron sa anim na anak. Ngayon yung mga anak ng nanay at tatay mo, mga nanganak din. Ngayon, yung mga anak nun, kaano-ano yun ng nanay at tatay mo?
Apo.
Ngayon, kaano-ano mo yung mga anak ng nanay at tatay mo?
Kapatid.
<laughs> Aba, hindi nahirapan. Walang kahirap-hirap. May pananghalian. Ang galing. Busog. Nag-almusal ito. Nag-almusal ka ba, no? Oh, di ba, kuya?
Tapos lang.
Sabi ko sa iyo, kuya. O, di, pinasa mo sa kanya. Siya ngayon na may pangpananghalian. Very good.
Tapos lang.
<laughs> Hindi po ako nahirapan magpahula. Kasi katulad dun sa kabila, katatapos lang din pala ng kanyang ano, ng kanyang almusal. Kaya may energy, may power. Oh, ayan, be, may pananghalian ka na.
Ay, thank you.
<laughs> Bigyan ng cash yan, ha? Thank you so much, Becca. Wait ka na, baka may gusto kang i-shout out.
Wala eh.
<laughs> Yung mga mahal, y- oo, yung mahal mo sa buhay.
Sabi ko yung girlfriend mo sana sa
Oh, malay mo.
Ipa-plastic ko na po ito.
Oh, di, ah, sige pa, plastic na daw. <laughs> Nahiya na siya. <laughs> Ah, sige po. Ah, ah, oo nga. Sabi ni Ate Helen, ayan, binubulabog yung aking mga ano dun. <laughs> Mama Sid T V po, please subscribe, like, and share. Thank you so much. Bye-bye. Nakasubscribe naman kayo sa akin ba, no?